Guys. Ito daw yung naipon. <laughs> Puro resibo. Wow, sana ma-withdraw ito sa Pilipinas, no? Ayan, sa dami-dami na yan. Yung akin, pinagtatapon ko na kasi ano, kasi hindi ko na mabilang-bilang. <laughs> Ang dami-dami na.
Ayan.
So, ayan pa, oh. Oh, ayan, may mga papel-papel pa yan. Mga resibo pa yan. Ayun doon, oh. Oh. Yun. Uh-huh.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi. So, ito. Oh.
Hindi mo yung nakakahiya eh.
Ito na lang yung amin. Ito na lang yung amin na iipon. Hindi pa ito, ha. Hindi pa ito.
Marami pa.
Mga nakaraang buwan lang to. <laughs> Ano ba? Araw, halos ano eh. Araw-araw nagpapadala. Charot. Hindi naman. Basta ganon. Siguro ako sa ilang taon ko na dito, no. fourteen years na ako dito. Tagal ko na dito sa Dubai. Pero talagang naiipon ko lang, nasa inodoro na lahat. <laughs>
Hindi lang inodoro.
So, wala, wala yan, ano yan, yun. Ito yung aming ano dito. Napag-isipan lang. Kasi may hinahanap, tapos iba na naman yun ang nahanap. May hinahanap, <laughs> may hinahanap na papel.
Huwag mo.
Ito yung nahanap, oh, ito, ito. Oh. Ito yung nahanap, oh, yan, naglagay. Kita ba ko, te?
Oo.
<laughs> Ayan yung nakita ni ate, oh. May hinahanap siyang papel, eh. Eh, hindi niya mahanap-hanap. Ito yung nahanap niya. Oh, siya, naglagay na lang sa mukha. At hindi na maintindihan kung saan na yung hinahanap niya, eh. O, tinan mo. Sa dami niyang pinag-uukay ng mga bag. Mm. Sa dami niyang pinag-uukay ng mga bag.
<laughs> Ikaw talaga.
<laughs> Wala siyang nakikita. Okay. <laughs> May inuukay pa dyan siya. <laughs> Inuukay. O, sa dami yan ng bag na yan na hinanapan. Wala siya nakita. Alam niyo kung anong nakita? May nakita kasi siyang pampaganda sa mukha. Ito. Ito. Kaya nalagay. Tapos ito yung cotton. Tapos, ayan, nag-skinol kami. Ayan guys. Huh. Kita yung sitwasyon namin dito. Kung gusto, gusto ipa, sino na magmamine nito? Magmine. Pa-mine guys, pa-mine. <laughs> Yan, tubig namin. Oh. Skinol. Oh, yan, sus. Ayan, mga susi. Kunwari, may susi daw ang bahay. Mabubuksan lang din naman pala. Ah.
So guys, hating gabi na, no. Tanggalin na natin ang ating mukha. Ay, ang ating mask pala. Ano, tinahin, nahanap mo nang hinahanap mo?
Mm.
So hanggang dito na lang guys. Matutulog na kami at bukas papasok na naman kami. No? Kayod lang tayo ng kayod para sa mga mahal sa buhay. Mabuti sana kung tayo mahal din nila.
Huwag mo ano yung mukha ko dyan, Ron, ah.
<laughs> Wala, te. Wala kang mukha, te. <laughs> May takip.
<laughs>
Ayan. Good night, everybody.